Karakter ni lovipoe na si Mokang sa FPJ's Batang Quiapo ay aalisin na dahil kung inyong napanood ang aking short video featuring lovipoe ay matagal na nga siyang engaged sa kanyang British boyfriend na si Monty Blencowe. Mas kaabang-abang ngayon ang kaganapan sa teleseryeng FPJ's Batang Quiapo dahil nakakulong na si Tanggol na ginagampanan ng ating bidang si Coco Martin habang ang kanyang love interest na si lovipoe sa karakter ni Mokang ay napipinto na ang pagpapakasal sa isang matandang mayamang lalaki na si Don Ramon na napag-alamang biological father pala ni Tanggol. Kasabik-sabik talaga ang mga susunod na tagpo, guys. At ito ngang si lovipoe ay nakapagpaalam na kay Coco Martin at sa pamunuan ng nasabing teleserye at nakagawa na rin ng ilang advance series para sa teleseryeng FPJ's Batang Quiapo bago pa man tumulak papuntang Europe upang asikasuhin din sa tunay na buhay ang kanyang pagpapakasal. Kwentuhan nga ng mga marites na taga-subaybay ng FPJ's Batang Quiapo. Nagpapasarap na daw si lovipoe sa Europe habang si Tanggol naman ay nasa kulungan. Wala pang confirmation kung ang pag-alis ni lovipoe sa FPJ's Batang Quiapo ay magiging pansamantagal. Pero for the meantime ay may papasok na magiging leading lady itong si Coco Martin at hiling ng mga taga-subaybay na sana daw ay huwag tuluyang mawala si lovipoe sa naturang teleserye.